Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 11, sa tanghaling bola ay number 22 at number 15, at sa gabing bola ay number 16 at number 3 na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number 11 at number 19, sa tanghaling bola ay number 25 at number 16, at sa gabing bola ay number 5 at number 25, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number 26 at number 8, sa tanghaling bola ay number 10 at number 21, at sa gabing bola ay number 13 at number 15 na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 20, sa tanghaling bola ay number 21 at number 8, at sa gabing bola ay number 16 at number 11 na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number 19 at number 14, sa tanghaling bola ay number 9 at number 24, at sa gabing bola ay number 10 at number 29 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number 6 at number 13, sa tanghaling bola ay number 10 at number 19, at sa gabing bola ay number 13 at number 16 na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 16, sa tanghaling bola ay number 10 at number 13, at sa gabing bola ay number 12 at number 13 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 23, sa tanghaling bola ay number 24 at number 9, at sa gabing bola ay number 13 at number 26 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number 5 at number 14, sa tanghaling bola ay number 20 at number 12, at sa gabing bola ay number 9 at number 17 na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa jueteng sa umagang bola ay number 20 at number 18, sa tanghaling bola ay number 24 at number 8, at sa gabing bola ay number 23 at number 9 na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 5 at number 24, sa tanghaling bola ay number 28 at number 7, at sa gabing bola ay number 15 at number 4 na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 12 at number 20, sa tanghaling bola ay number 5 at number 21 at sa gabing bola ay number 25 at number 18 na gabay ng kalikasan.